Hi guys, mga kashepoy. I'm back. Nandito ako sa bahay ng tropa ko. Food trip kami. Happy story. Ayan. Eh, nagluto.
Ayaw magpakita, hindi ako nakabihis.
Ayan, nagluto yung tropa. Yung kanyang esme ng spaghetti. Kaya nagpabili ako barbecue. Chibog trip kami. Ayun si Mike Ponico. Ayun oh. Bagong tabas. Ako magpapagupit ako bukas. Ayan oh. Happy na birthday pa. Pakita ko sa inyo yung chichibugan namin ha. Wait lang, wait lang. Weirdo. <laughs> Hindi. Ay, para tuloy may birthday oh. Food trip na naman. Ayan. So tara. Chibog tayo. Ayan si Mike. Yatbu. Big time na.
Galing sa trabaho.
Ano, big time na. Tiga barangay na.
Grabe ka.
<laughs> Oh, ha? Hindi na tambay.
Baka makiya.
Oh, ha? Good, good boy na, di ba? So, ayan. Uh, pa- pray muna tayo, Mike. Uy. Uh, Panginoon, maraming salamat po sa pangalan ni Kristo.
Pray mo na, Panginoon.
Amen. Oh, tara, chibog trip. Ayan, oh. Ayun yung si Rose, oh.
Hindi ako.
<laughs> Huli ka balbo niya, kakain kami.
Parang doon, kabigayan doon spaghetti.
Ayun, ayun, ayun.
Huh? Hmm, del, del, Del Monte.
Para kami bata, oh, spaghetti meal, tsaka barbecue.
To?
Tara. Eh, dapat kasi may iba-vlog ako iba, eh, luto trip. Sabi ko, kain tayo. Para meron ulit ano, bonding ang tropa. So, yun lang. Good boy na si Mike. Hindi na siya boy lock ah. Handa.
Hindi na laging inom.
Hindi na. Nasa uh, boy barangay na.
Kasi, pasok na siya doon na hindi na pwede inom ka.
Diba? Good boy na.
Kami nga kami, Christmas party.
Ayan.
Kailan?
Ito yung barbecue.
twenty-two.
Oh. Salamat. Oh, shout out doon kay Nanay Ihawan, no? Kay John, no? Sama ka din. Special shout out sa'yo.
Masarap.
Hmm, sarap ah.
Ha?
Bago eh. Lambot ah.
Hindi, pina, pinaano, pinatusta ko talaga.
Sana all. Hmm. Sarap ng barbecue ha.
Pinatusta.
Lambot.
Kaya nga, sabi ko, tusta ko, ayoko yung ano, yung kakaano mo lang.
Hmm.
Tagal nga niya niluto eh. Kasi pag hindi mo sabihin, minamadali.
Sarap. Parang Jollibee ah.
Ba, siyempre.
<laughs> Mm.
Para yung ano hapon papag ko out Chinese kumain, gano'n. Ba't kami siya kumain? Ang ingay.
Hindi kasi para pila,
Ay, si Mike. Ah, Sir Rose. Kung magbisaya agid sa mga kamag-anak mo. Share mo sa...
para pila-pila mo yung
Ay, grabe, kita-kita ko ng grabe sa binan.
Bilis! Sige, balik, bati, bati ka sa mga Bisaya dyan. Napapanood tayo worldwide.
Hi! Shout out sa pamilya ko lahat sa Lawis Batige, sa Milite.
Kung magbisaya ka pa, sige. Oh, mga kababayan mo, nanonood, maraming Bisaya sa buong mundo eh. Mga kababayan Pilipino.
Oh, marami talaga.
Sige. Oh, bati ka nga.
Oh, hindi ko na maalala. <laughs>
Uy, patay tayo dyan. Pag ano, bibisaya, pag na, ano, na, nahiya lang mga kasepoy. So, ayan, oh. Sarap.
Na dagdagan nila yung video namin ng kumpare ko. Ayan, oh. <laughs> Parang bata, spaghetti.
Makita ko, uy, sabi, makita ko doon, uy, sino sila? <laughs>
<laughs> So,
Ewan ko na kung ano ang magiging handa doon.
Ang dami yan eh.
soft drinks.
Kasi wala pa kaming budget eh. Maganda nga sana umabot kung may sweldo eh.
Sino treasurer? <laughs>
So habang nagkikwentuhan yung mag-asawa, sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe. Yung gusto magpabati sa uh, shout out, just comment down below.
Sa kapatid ko, sa Cebu, sa kapatid ko sa Cebu, Merry Christmas!
Ayan, yan, yan, yan. Oh, ayan, oh. Hmm.
At saka sa Ormoc, oh, sa mga mga friend ko, lahat. Merry Christmas.
Kaya siyempre, dapat mag-subscribe sila sa channel ko.
Wala akong pamasko sa inyo. <laughs>
<laughs> Lugi. <laughs> Yan lang. Manood na lang sila ng video ko. At siyempre, doon sa maraming nanonood, please naman, no, tulungan niyo pong lumago ang YouTube channel ko. Please subscribe. At pagka nagustuhan niyo, please share. At sa mga magsasubscribe, hit the notification bell.
Oh, subscribe kayo ha kay Sir.
Ayan, uh, pakilagay sa all. Ayan, para uh, abisuhan kayo ng YouTube pag meron akong bagong video. Uh, peace na, bye-bye! Ayan o, power. Ayan o, bye-bye na yung mag-asawa. Yeah. Uy.